Hey, welcome to Intelifix Electronics Tutorial. Ang ating topic ngayon is regarding sa true1con connector. Isa itong powercon connector na inimplement or ginagamit ng ating mga lighting equipment or entertainment equipment sa ngayon. Okay, so mas mataas kasi ang power handling nito o yung rating natin compare do sa ating naunang mga powercon, yung mga blue and white color, okay? So, bibigyan ko kayo ng insight, then ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagbaklas nito kasi pagbaklas kasi o pagbukas nito ay isang napakahirap, na mahirap talaga. So, iyan ang main reason bakit ko ginawa ang video na to. Okay? So, meron kasi akong colleague na nagtanong kung paano magbaklas kasi ang hirap talaga. Dahil ito yung may locking mechanism, no? So, as much as possible, naglagay ako ng mga information regarding sa connector na to na makikita nyo sa ating mga screen, sa ating screen. Okay? So, tulad ng mga video ko kasi ang gusto ko mas maraming video information kayo makuha sa video na to kasi maiksi lang ang ating video, no? So, let's start. So, ang kailangan natin mga tools, small flathead screw, yung katamtaman lang, T8 screwdriver, cutter or snipping tools. Okay? So, yan yung size ng ating torque screw. Okay, yan yung paghigpit natin doon sa terminal, no, kapag iatas na natin yung kable. So, bago ang lahat, ito yung mga tawag ng ating connector, yung mga laman niya sa loob, okay? So, sinulat ko dyan kung ano yung mga yan at saka yung mga information ng ating terminal, okay? So, para madali nating masundan, okay? Paano tayo mag-terminal ng kable, okay? So, ito yung ating pinaka-connector, no? At saka yung locking screen, lock spring o yung sa locking mechanism, no? So, yung kumisan tinatanggalan ng iba yan kasi nahirapan silang magbaklas pero may purpose kasi yan, okay? So, itong tinatanggal natin, yan yung jacket para makita nyo yung spring kung paano nakalagay. So, makikita nyo medyo makintab, no? May lubricant kasi yan. So, nilulubricate yan, nilalagyan din ng additional ano kasi yan, ay support din yan sa ano. Kasi itong plug na to is IP rated. So, pwede ito sa mga weather condition, mga harsh weather condition, no? So, kahit maulanan, hindi basta papasok yung tubig kasi may mga seal yan, okay? So, yung jacket niya, rubberized yan. Then, yung sa, pag ginoid niyo yung pinaka-cap niyan is may rubber spring din. Hindi na papasok yung tubig, no? Hindi siya basta-basta mababasa, okay? Then, may grip din tayo, yung kulay puti, yan yung grip na tinatawag. So, cable grip para yung sa retention ng cable hindi basta mahila, no? Okay? Habang nilalak mo kasi yan, naghihigpit kay, humihigpit yan eh. Okay? Ginigrip niya yung kable. Okay? So, Kaya may tamang size din ang ginagamit ng kable. Huwag naman yung napakaliit para ano, kasi common sense naman, okay? So, ang pag-slot niyan, may guide dyan, yeah? Okay, susundan mo lang yan, okay? So, hindi yan papasok kung hindi tama sa slot. Yung white na yan, may pinakagatla yan, okay? So, ito naman yung torque screw. Ano natin, then gamitin natin screwdriver. Luwagan natin, no, bago tayo mag salpak ng mga wire. So, dyan, meron niyang tatlong terminal, live, or yung hot natin, neutral, and ground, okay? So, splicing na tayo. So, may sukat kasing binigay ang manufacturer ng Nutrix. So, 20 mm ang haba from the sleeve, oh, sa balat ng kable ang putol natin, okay? So, ayan. Unahin natin na ikabit yung pinaka-part na yan, then yung ating jacket. Kasi pag naikabit nyo na yan, naiwan nyo, nalimutan nyo, uulit kayo, bubuksan nyo na naman, okay? Then medyo masikip sa unang ano yan, lagi naman ganun, ano? Lagi masikip sa una. So pagpapasok mo yung kable yan, medyo mahirap, okay? So pilitin nyo lang kasi ano yan eh, protection din yan, kaya ganyan design yan, para hindi siya pasukin ng tubig, okay? So, ayan, masikip. Tapos madulas pa yung jacket niya dahil may lubricant, no? Pinadulasan pa talaga. Okay. So, ang hirap niyan magpasok ng kable. Although, alam naman natin na mas madali ipasok pag madulas, pero ibang klase ang sitwasyon na to. Is ibang istorya to. Okay, alam niyo na siguro ibig ko sabihin. Joke lang. Okay. So, kapag nailagay nyo na lang yan, ilagay nyo na yung locking mechanism, yung lock spring natin, no? Huwag nyo babaliktarin, okay? Otherwise, hindi yan magla-lock at saka nahirapan kayo pag magbukas, okay? Tulad nga ng sinasabi ko, yung iba tinatanggal yan, ano? Wala namang problema ron. Kaya lang, siyempre, hindi ka kumpiyansa o hindi ka palagay, ika nga, okay? So, ang ginagawa ko dito, kapag ka ako ang nagte-terminate, nilalagyan ko kasi ng ano to, ferrule. Kaya lang ngayon, wala tayong ferrule ngayon, no? Hindi ako nakapagdala. Yung ferrule connector, tsaka yung aking crimping tools. So maganda kasi yan, ipapasok mo sa terminal, tapos i-crimp mo siya para maganda yung ano niya. Pag in-screw mo, hindi masusugatan yung wire. Okay? O yung iba ginagawa, sinosolder yung point na yan. Okay? Pwede naman, ano, pwede naman, wala naman sinabi na dapat i-ferrule o i-solder. Okay? Sa connector. Kasi pag nilalock mo yan, may ano yan sa loob. Okay? So hindi basta mapuputol ang wire. Okay?
So dagdag ko lang, no, huwag masyadong makamahaba yung ating copper, no, yung ipapasok natin dyan sa connector, no, kasi pag sobrang haba niyan at napilipit, umikot yung wire, tas yung tatlo mahaba rin, yung dalawa na wire mahaba rin yung copper, ang tendency niya magbuhol, magso-short.
Okay? So, kaya dapat may ano lang, ito tama lang to. Pwede rin medyo mababa ng konti dyan kasi malalim naman yan. Pero sa akin, ginagawa ko, okay na siya. Okay na siya yung ganyang haba, no? Then kapag katornilyo ko na, nahigpitan ko na, hinihila ko muna. Pag kabit ko ng isa, hihilahin ko para masiguro akong nakakapit. Okay? So, then ikakabit ko ulit isa, then ganun ulit. Pag nakabit na, nahigpitan, hilahin mo ulit para ma-check mo. Kumbaga quality check. Para sure ka na hindi siya mahila. Although mayroon namang cable grip yan, yung kulay puting plastic, yung nag-hold dyan, is mas maganda pa rin na sure tayo na ano, dapat mahigpit para wala ring arcing na mangyari o yung spark. Pag maluwag kasi nag-spark, di ba? Okay? So, yun yung isang tip natin. So, eto, ikabit na natin yung last na cable. So, para matapos na ito, then mapakita ko sa inyo yung pagkabit. So, yan na, tapos na, no? Kinat ko na lang yung video kasi medyo mahaba yung video natin. So, sa isang na ano lang naman yung pinapakita natin, pagkabit lang ng wire. Kaya ako, kinat ko na lang. So, ikabit natin itong grip. Okay? So, maganda sa grip na to is hindi siya buo, no? Na ano mo, na nababasag. Kumbaga, na napapaghiwalay mo. Yung iba kasi buo, so kailangan mo muna ipasok yan. So, ito, ang kagandahan dito, kahit makalimutan mo, maisisiksik mo siya. Okay? So, napakahalaga ng trabaho nito, yung grip na to, no? Dapat yung pinakadulo niyang grip na yan, yung white, eh, kapit, sakto dun sa pinaka, ano, nung kable, sa grip, dun siya kakapit, eh, yung pinaka, ano niya, pinaka sleeve. Okay? Para maipit niya yung kable. Then, ipasok niyo lang doon sa ano niya, sa pinaka main case niya. Then, may slot naman yan eh. Hindi naman yan papasok kung baliktad eh. Okay? So, ayan, medyo, ano, papakita ko lang ha. So, para makita niyo, ayun, no? So, dyan nyo ipapasok yung slot ng pinaka-guide. Okay? Ay, ang itim na yan, yung pinaka-connector natin, tsaka yung grip, may slot yan. Hanapin nyo lang, ikutin nyo lang, mararamdaman nyo naman eh kung papasok na yan. Okay? Then, itulak nyo ng sagad hanggang sa maano niya, ma-reach yung pinaka-ano niya sa loob. Okay, so yan yung slot na yan, okay? So, push nyo lang. Then, pag nakapasok na, then ikabit nyo na yung pinaka, ano niya, yung case ng jacket, yung pinaka, ano niya, may thread dyan eh. Then, yan yung pinaka, ano, ng locking mechanism natin. So, once na nahigpitan mo yan, marinig mo may mag-click.
Ganon ang tunog. Okay? So, nag-voice over kasi ako kaya hindi ko mapaano sa inyo kasi may mga recording kasi nangyari, may mga nasasagap tayo mga music, no? So kaya nag-decide akong i-voice over na lang. So napipick up niya yung mga music sa mga katabing venue namin. So ayan, nakabit na. So nakita niyo yan, yung locking mechanism, yung silver na yun. Okay? So yun yung ano niya. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ngayon siya aalisin. Ito yung pinaka-problema. Okay? Kailangan ng pasensya dito eh. May ginagamit na special tools dito pero wala kasi ako kaya hindi ko mapakita. Pero kung wala naman, pwede naman yung flat screwdriver natin. Ikutin nyo lang, paluwag anti-clockwise. Pag ikot nyo ng gano'n, may marinig kayong crack. Hanggang masagad na masagad nyo na. Pag nasagad nyo na, makikita nyo sa may arrow dyan, lalabas yung spring. Okay? Pag lumabas yung spring na yon, ibig sabihin, yun na yung pinaka-end niya, itusok nyo paloob, okay? So, paloob, medyo paloob lang yung tusok, sabay-sabay nyo ng ikot pa anti-clockwise. Okay? So, ganyan. So, medyo ano lang ha, ulitin ko lang, medyo mahirap ng konti sa una, lalo na kapag baguhan ka, tsaka kung medyo madulas yung kamay mo, no? So, maganda niyan kung meron kang gato, okay? Yung pinakabakal na gato, pakapit mo yung dulo na yun, may connector, huwag niyo lang pakaigpitan, then tulungan mo na lang na ano, ikutin, para ikutin mo lang yung jacket case na yung holder na yan. Okay? So, ganyan ang pag-alis. So, pag-alis nung casing niya, no? Anong pinaka ano niya, cover ng jacket, tsaka yung ano niya. Kasi dahil medyo mahirap talaga bukas nito eh. So, kaya naisipan kong gawa ng video to. So, para lang makatulong tayo kahit paano. Okay? Yung iba kasi puputulin na lang yung kable, then bibili ng bagong connector, eh, mahal-mahal na connector na yan. Okay? So, kagandahan sa connector na to is pwede mo siyang gawing extension. So, pwede yung male-female connector, pag pinagdugtong mo, is magiging may extend yung cable mo, no? Yun ang ibig ko sabihin. Okay? So, kung meron kang dalawang cable na same na may male-female end, pag pinagdugtong mo yon is mangyayari, mapapahaba mo yung kable mo. So, hanggang dito na lamang tayo sa ating talakay na to. And muli, maraming salamat sa iyong pagtutok at maraming maraming salamat sa inyong suporta, lalong-lalo na sa aking mga subscriber na patuloy na sumusubaybay, no? Mula nung day 1 ko nang i-launch ang channel na ito. So, maraming salamat and keep on fixing po, keep on sharing, and God bless sa inyong lahat. And again, thank you for your support. God bless to all of you. Bye-bye.